Kung ipap...
Alak nga nag-iin.
Kaya,
Si Haya man sa Nakagawian na namin dito sa bahay na tuwing Lunes ay laging may kaunting pagsasalo-salo. Dahil nga bihira lang naman kami dito magkita-kita, kahit na magkakasama lang naman kami sa iisang bahay. Eto na rin kasi yung tanging paraan namin para magkapagkwentuhan, magkumustahan sa buhay-buhay, at makapagbanding. Nagagawa lang namin to tuwing day off ako dahil kapag meron kasi akong trabaho ay laging hating gabi na ako nakakauwi na madalas naman na tulog na mga kasama ko dito sa bahay. Habang busy ako sa pagluluto, nagulat na lang ako nang bigla na naman tumunog yung emergency alarm.
Emergency. Evacuate now. Emergency. Evacuate now.
Pangatlong beses na to na nangyari na lagi na lang false alarm kaya yung mga tao dito sa building ay wala nang pakialam at wala na rin lumabas. Napaisip nga ako, baka kapag totoo ng emergency ay wala nang maniwala. Hay nako, mapunta tayo sa linuluto ko. Napagpasya namin na wag na muna ngayon magkanin. Kaya naman nagluto na lang ako ng sotanghon na gisado. Simple lang na lutong bahay. Habang nagluluto ako ng sotanghon, si Ruby naman ay nagpiprito rin ng calamari na bagay naman sa linuluto ko. Ganito talaga yung setup namin dito sa bahay. Kanya-kanyang luto ng pagkain, pero syempre, share-share naman kami kapag kakain na. Nakakatuwa lang kasi kahit na international student kami dito, di naman nakakapagtrabaho ng full-time at di naman kalakihan yung kinikita namin sa pagpa-part-time job kahit papano. Nakakain namin yung gusto namin kainin. Mahirap na masarap tumira dito sa Australia. Masarap dahil kumikita kami ng dolyar, nakakain namin ang gusto namin kainin. Ramdam mo yung layo ng buying power dito kumpara sa Pinas. Nakakapasyal paminsan-minsan, mararamdaman mo yung high quality ng pamumuhay dahil safe, malinis, at maayos na pamamalakad ng gobyerno. Mahirap dahil sobrang taas ng cost of living, limitadong oras sa pagtatrabaho dahil na rin yun ang nakalagay sa visa condition namin bilang naka-student visa. Pressure sa pagsasabay ng pag-aaral at pagtatrabaho. At syempre, mahirap kapag tinamaan ng homesick. Mabalik naman tayo sa linuluto ko. Bali natapos ko nang lutuin yung sotanghon na gisado. At agad ko na rin sinunod yung pagluto ng steak. Medyo special yung steak na lulutuin ko ngayon dahil wagyu yung ginamit ko. At sa totoo nga niyan, dito lang talaga kami nakakain ng steak na wagyu.
Dahil na rin sa taas ng buying power ng Australia, ay medyo na-afford namin bumili ng ganitong klaseng karne. Bali medium rare lang yung pagkakaluto ko ng steak. Dahil bilang isang chef ay mas maganda yung medium rare dahil mas nagbibigay ito ng balancing texture, juiciness, at flavor. Kumpara sa well done na nakasanayan na natin sa Pinas, para sa akin, di mo malalasap yung sarap ng steak kapag well done dahil hindi na juicy, dry, at kung minsan ay makunat ng nguyain. Naluto at na-slice ko na rin yung steak. Para sa panghuli, gumawa lang ako ng traditional na gravy. Sobrang dali lang nitong gawin. Tinunaw ko lang yung chicken at beef cube sa mainit na tubig. Pagkatapos ay binudburan ko lang ng harina yung pinaglutuan ko ng steak. Ang purpose niyan ay para mas maganda yung flavor ng gravy. Pagkatapos linagay ko lang yung tinunaw na cube sabay dagdag ng tubig. Pagkatapos binudburan ko lang ng paminta at liquid seasoning. Di na ako naglagay ng asin dahil okay na rin yung lasa. Inantay ko lang na makuha ko yung gusto kong pagkakalapot. Tapos, okay na. At eto na nga ang finished product. Pagkatapos na maihanda namin yung mga pagkain ay agad na rin namin sinimulan yung pagmukbang. Bali, bumili rin pala ako ng wine panulak namin sa aming pagkain. Halos di na rin kami nag-usap-usap habang kumakain dahil lahat kami ay gutom na at talagang linalasap namin yung sarap ng pagkain. Sa totoo nga niyan, eto talaga yung pinakagusto kong araw dahil bukod sa day off ko ay nagkakasabay-sabay pa kami sa pagkain. Dahil iba rin yung pakiramdam kapag meron kang kasabay na kumakain. Ang sarap mo talaga, Australia. Kaya sana maibigay mo rin sa amin yung inaasam-asam namin na tinatawag na P R or Permanent Resident. Pero don't worry, di naman kami nagmamadali at willing to wait naman kami. Kaso nga lang, minsan ang hirap mo naman mahalin dahil habang tumatagal parang masyado nang mailap kuhanin yung P R. At kahit mahirap, huwag kang mag-alala dahil di naman namin ikaw susukuan. Ipaglalaban ka namin hanggang sa mag-expire ang aming visa. Pero kahit papano ay maswerte na rin kami dahil sa dinami-dami ng nare-refuse sa visa application ay mapalad kami na na-approve yung visa namin. Kahit na sa sobrang hirap makakuha ng student visa ay napagbigyan pa rin kami ng pagkakataon na maranasan at maramdaman kung gaano talaga kaganda at kasarap ang mamuhay sa Australia. Siguro nagtataka kayo kung bakit sa akin lang nakatutok ang camera. Bilang isang vlogger, hindi ako basta-basta nag-upload ng video ng walang pahintulot ng tao. At eto na rin ang request nila na kung mapapwede, huwag ko na muna silang isali sa video ko. Kaya ngayon, magsawa muna kayo sa pagmumukha ko habang kumakain. Muli, ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor, na nagsasabing ang paglabas sa comfort zone ay merong magandang reward na nakaabang. Enjoy watching!
Oh my God!
Apoy! Apoy!
Apoy! Tala bin sa lagon, dala bin, dala bo, sin dala bom, dala gin, dala gin, dala bon, dala bin, dala bin, dala bo. Bro! Sa lagi,
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa